Sinagot ni Xian Gaza ang ina ni Andrea Brillantes na si Belle Brillantes patungkol sa naging sagot nito sa isang netizen na nagtanong kung paano niya ba pinalaki ang aktres. Konektado ito sa isyong pagkakasangkot ng kanyang anak sa paghihiwalay ng phenomenal love team na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Matapang na sagot ng ina ni Andrea ay pinalaki niya ang aktres na nakapagpatapos ng pag-aaral ng kanyang mga kapatid. Nakapagpagawa rin daw si Andrea ng bahay at mayroong sariling negosyo. Kwinestyon pa niya ang naturang netizen kung ano ba raw ang ambag nito sa mundo. Umani ito ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens. Maging ang social media personality na si Christian Albert Gaza o mas kilala bilang Xian Gaza ay naglabas din ng kanyang saloobin sa sagot na ito ni Belle Brillantes. Sa Facebook post ni siya nitong Miyerkules, December 6, sinabi niya na hindi dapat proud ang ina ni Andrea na ang aktres ang nagpagawa ng bahay at nagpaaral sa mga kapatid. Dahil sa kapag pinagsigawan niya raw ito ay para na ring siniraan niya ang kanyang sarili sa publiko. Aminado naman si Xian Gaza na hindi niya maaaring husgahan ang ina ni Andrea sapagkat hindi niya alam ang buong kwento ng kanilang pamilya. Ang sa kanya lamang raw ang mag-ingat sa kung ano ang binibitawang salita sa publiko at lalong huwag magpadala sa damdamin. Dahil para sa publiko ay ang magulang ang siyang mayroong responsibilidad na pag-aralin ang mga anak at makapagtapos ng pag-aaral sa grade 12 at bonus na lamang raw kung maging sa kolehiyo. Maging ang maayos na tahanan ay responsibilidad din ng magulang. Hindi raw responsibilidad ng anak ang kanyang mga kapatid at ang pagtulong na ito ay dahil sa pagmamahal niya sa mga ito. Sa mga kapatid naman na natulungan ay magtanaw ng utang na loob at huwag abusuhin ang kapatid na tumutulong. Dahil hindi naman niya obligasyon ang tulungan sila. Hindi rin kasalanan ng anak na hindi maibigay ng mga magulang ang kailangan nila. Mahigpit na yakap ang handog ni Xian para sa mga breadwinners sa pamilya. Anya, Mami Belle, hindi ka po dapat proud na si Andrea ang nakapagpagawa ng bahay niyo at nakapagpatapos ng mga anak mo sa school. Kasi kapag ipinagsigawan mo po ito eh para mo pong siniraan yung sarili mo sa publiko. Hindi ko po kayo maaaring husgahan dahil hindi ko po alam ang buong kwento ng inyong pamilya. Ang akin lang eh mag-ingat po tayo sa mga binibitawang salita in public at huwag magpadala sa silakbo ng damdamin to the public, responsibilidad ng isang magulang na mapagtapos kayo hanggang grade 12. Bonus na lang yung college. Responsibilidad din ito na mabigyan kayo ng maayos na tahanan. Hindi niyo responsibilidad yung mga kapatid ninyo. Tumutulong lang kayo sa kanila out of pagmamahal. At kung natulungan nila kayo, ayan ay tinatawag na utang na loob. Huwag niyo silang abusuhin. Hindi nila kayo obligasyon. Hindi nila kasalanan kung bakit hindi makapag-provide ng maayos yung mga magulang niyo.
Mahigpit na yakap sa lahat ng mga ate at kuya na breadwinner ng pamilya.